Magandang buhay po sa ating lahat. Ayan po si ate, kung mapapansin niyo po ay uh, may bit-bit na bata. At ayan po daw ay ang kanyang anak. At hindi ko rin po akalain na uh, siya po pala ay aking makikita. Kasi matagal ko na po siyang hinahanap at dahil sa kanyang pagtitinda ng mga kakanin. So sa aming uh, paglalako ay uh, ito nga po aming natagpuan. So alamin po natin ang kanyang uh, kwento.
Six and a half hours later.
Yan.
Sitaw, sitaw po. Sampo lang isang tali.
Ay, ate.
Wala kasi doon sa amin yan.
Yung gusto kong i-video nung nakaraan, no?
Magkano sitaw niyo?
Di ba, no? <laughs> So, ayan, no?
Sampo, sampo, sampo lang, sampo.
Magkatapos natin na ito. Anak ba ito?
Opo, ano po?
Oh, ilang taon ka na nga?
eighteen po.
eighteen? Ilang taon ka nag-asawa?
Wala po yung asawa.
Wala po akong asawa.
Ay, sa, saan, saan ang galing niya?
Ah, wala diretso yung
<laughs> Oh, sige, sige.
eighteen seven po yung
Yan, so pagkakataon natin na. Um, pwede, ano, pwede.
Ay, yung bahay ni ano, ni Dodong Moreno Besan.
Sa kabila lang po.
Sa, dyan sa kabila. Nag-order kasi sa amin.
Oh, sige, halika, sige, sige.
Okay.
Yan po mga kalingap, ano, isang magandang umaga. So, nandito tayo. Kaya si ate nga pala, ano, nakita ko nung mga nakaraang araw na nagtitinda.
Ayun.
Ano tinitinda mo?
Japanese cake po.
O, Japanese. Oh, napakasarap po ng Japanese cake.
Oh, yes.
Ba't dito po kayo nagtitinda ngayon?
Oh, sige po.
Ano po kami ngayon? Nagdadangdang kami sa Turon po.
Oh, ganun. Minsan dalhan mo ako doon sa kan. <laughs> Oh, so, anak ko pala yan, te.
Okay, yun. Ate sa
Opo.
Ilang buwan ka nag- ay, ilang, ilang taon ka nag- nag-asawa? Ah, walang asawa. So, mm-hmm, sige. Ano.
Meron.
So, ito, magbibinta po kami ng sitaw.
um, mm, yun.
Yan. So, bili kayo, te.
Magkano po sitaw?
Ayan. Ah, sampu isa.
Kahit dalong ba, dalong tali lang, twenty.
Oh. Oh, sampu isa.
Mm.
Yung mga bata na kay may arthritis sila, mga magana eh.
Oh. Ah, gano'n?
Kay mga bata mahilig sa ay,
Mm.
<laughs> Oh.
adobong sitaw.
Si, ito pala si ate,
Kahit dalawa lang po siguro.
Ah.
ano, eh, uh, masipag, napakasipag.
Mm, yes. Mm, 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 yes.
Oh, masipag na magtinda.
Maglako na naman siya niya ng turon.
Oo.
Mm.
Ayan. So, ano, may may puhunan ka doon, may puhunan.
Meron po.
Kayo namumuhunan na.
Kami.
Oh, magkano puhunan nyo?
Binigyan. Wala, start lang po kami ng one thousand. Basta sabi namin, para meron din siyang ano. Kasi dati nag-Japanese cake siya.
Oo. Oo.
Ano, yun, sarili na lang namin.
Ngayon,
Sabi, ganun, may, masipag ka naman din maglako, mag, gusto mo, wala sa tinda-tinda.
oo.
Eh, binigyan na namin siya ng ano, na para may tinda na sarili na lang niya.
Tinda. Oo.
So, yan, tinitinda niyo yan.
Balang na. Opo, magdandang queue po sila mamaya.
Po.
Oh, mga anak nyo.
Oh, dangdang Q.
Opo. Ayun, napakabait.
Aray, ito, tututukan natin yung ginatawag nila na dandang Q.
O, to, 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 oh. Oo, ayun, oh. Ah, dangdang kyo?
Opo, mamaya
Oh, ay, yung ano, yung saging.
Ano, ano, anong, ano, ano, itsura nun?
Ano po, itutuo lang niya tapos iihaw. Pagkatapos
Ah, ganun.
lagyan siya ng margarine tapos
naluto, lalagay siya ng margarine tsaka
Hmm.
asukal.
Ah, ganun pa, dangdang kyo.
Oh, dangdang Q. Yung, yung saging.
So, ayan. Maraming salamat po. Ano, ah, ito pala.
Eh!
Nakita ko na, matagal ko lang hinahanap si ate.
<laughs>
Okay.
<laughs> Oh, ito. Ah, bibigyan natin. Ayan, kasi na-inspire kasi ako sa kanya.
Mm.
Kasi kung hindi ko kasi na siya na-vlog nung araw na yun.
Uh, mm.
Ah, pinapabalik ko ah, para ma-vlog ko. Para pandagdag po sa kanyang pan, no?
Mm.
Sa puhunan.
Okay.
Sa puhunan, ha?
<laughs> Eh, eh, yan ang.
<laughs> Sa puhunan, bibigyan kita ng... Eh, wala akong pera. <laughs> Wala akong pera. Ah, bigyan natin ng five hundred.
Oh, okay.
Ayan. Oo nga, sa inyo yan, sa inyo yan.
Uh, sige po.
Tapos, magbibigay na rin kami ng sitaw.
Mm. Oh, yun, sitaw.
Ayan. Oo, hindi, huwag niyo na bilhin.
Okay.
Huwag niyo na bilhin.
Uh, hindi, hindi na ibili, ulamin na lang, ulam, ulam.
Ayan. Oo, hindi na bilhin. Oo, pang-ulam.
Eh, parte-partehin nyo na lang.
Oo nga.
Oh, yun.
Ayan, at napakasipag kasi siya ate.
Mm.
Ayan, uh, share the blessings po mga kalingap.
Yes. Okay po.
Ayan, ayan. Oh. Ayan, ito.
Thank you po!
Ayan, oh, gawin natin apat pala.
Mm, para apat na pamilya rin.
<laughs> Gawin apat.
Okay.
Ayan. Tapos sunod, bintahan mo ako ng one, ha? Dangdang kyo.
Okay, okay po. Sige.
Ready na nga po yung lulutuin niya ng turon.
Ayan, dangdang kyo turon.
<laughs>
Ayan po si ate, ano.
Opo, yan po yung ano.
Ayan, te, anak niyo rin yan, te. Ah, anak niyo.
Opo, ito po yung bunso namin.
Ah, ganun. At sana wag, ah, hindi ako ma, ano, hindi ako ma,
Opo.
Ay, no, yan, no, no.
<laughs>
tag ito. Madali na naman ni Lolo. <laughs> Ayan, ay, anak mo rin, te.
Ay, hindi pamangkin.
Hindi po, dalaga pa po.
Ah, dalaga. Ayan, very good, very good. Yan, wag muna kayo mag-asawa. <laughs> So, ano, anong masasabi mo, te? Na nabigyan ka ng kahit, uh, yan, um, hindi po sinasadya, no, na nagkita kami ulit.
<laughs> Opo, unexpected talaga, kuya, na nakita.
<laughs> Oh, oh, oh.
Nakilala mo ba ako?
Oo, kasi pamilyar eh, pamilyar.
<laughs> Hindi, hindi na kita namukhaan.
<laughs> Oh. Ah, ganun.
Pero kuya, salamat po talaga kasi kailangan din talaga namin ngayon ng pera.
Ah, ayan. Ah, ah, ganun.
Lalo't may mga order din kaming saging na parating.
Oo, ayan.
Laking tulong na po yun.
Mm, so, ayan si ate.
Salamat po.
May anak, ilang buwan na yung anak niyo?
Eight months po.
Eight months. Oh, mod oh, kailan lang ano? Pero ang laki, no?
Opo.
Ang laki ba?
Smile, Mami!
Babae.
Babae po yan.
Babae po.
Oo, kasi, ha?
<laughs>
Babae.
Oo nga, kasi nakita ko may earrings. <laughs> So, yan, mga kalingap, ano? Ah, halimbawa, te, bigyan ka ng pagkakataon na uh, humiling sa mga, uh, sabihin natin sa mga viewers natin ng mga mabubuting puso. Anong gusto mong mangyari? Gusto mong magkaroon ng puhunan o medyo mas malaki-laki para makapag-ipon para sa yung kids, no?
Opo.
Ah, ikaw nag-aaral ka pa?
Mag-aaral.
Mag-aaral po ako this July.
Ah, anong course?
Ano po, grade twelve pa
Grade twelve.
Ah, grade twelve.
lang po ako, gas.
Mm, napahinto ka, no?
Gas student. Opo, one year.
So, yun, tuloy natin. Anong Pwede mong ah, hilingin o sabihin kung sakali mang may makarinig sa inyo o maka- makapanood sa atin.
Sa akin kasi kuya, mas gusto ko po talaga na magkaroon ng stable na puhunan, ganyan, business kahit papaano.
Mm.
Kay marami rin kami kailangan. Siyempre may baby din po ako.
Oo. Oo.
Ayoko rin po na laging umasa sa mga parents ko. Lahat nag-aaral din po ako. Gusto ko po ng kahit unting negosyo lang, ganun po.
Ayan. Okay, so yun mga kalingap, ano? Ah, isang ah, tawag dito. Ano bang tawag sa mga kwan, ano?
Sabi ba, wala naman ligaw, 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 ano eh.
Oo. Mm, na single parent po. Ayan.
Opo, single parents.
So, proud po ako sa mga single parent, totoo yan, ano? Kasi ako, yung misis ko, single parent kasi mag-isa lang niya binubuhay yung <laughs> aming anak <laughs> doon sa sa aming lugar kasi nandito ako sa Antipolo, ano? Ay, sa Antipolo, sa Palawan.
Ah,
Yan. So, yan palang panganilang paninda o mga saging.
yung saging po.
At hintayin ko yung kanilang paninda mamaya. Uh, dangdang kayo.
Opo, lang.
Tsaka turon.
Aha, dadang kayo. At saka turon.
<laughs>
Po ako bakit ang daming uh, life jacket uh, nagpapambot yata sila.
Kapon po yun po yung nilaban niya.
Ah, ibig sabihin pinapalaban sa inyo to?
Opo.
Oh, another sideline.
Opo.
Opo.
Ano, napakasipag mo talaga, no? At yan, sipag lang talaga. At uh, kapit, kapit tayo sa ating uh, Diyos, no? At hindi tayo pababayaan basta samahan natin ng uh, sipag at tiyaga. Oh, yan. So nagtataka ko kasi ang daming mga ano, natawag dito yung life jacket.
Opo, yan po. Sa thirty-four nga po yun doon. Ayun po kapon yung Janet thirteen.
Oh. Oh.
Ngayon po is forty-five po yun ang pang magpapalaba.
Oh.
Dala niya po kapon.
Oh. Galing. Paano nilalabhan yan? Ah, uh,
Brasin po.
Mano-mano. Brush
brasin. Kasi pumiyata yun, no?
Opo.
Style.
Styro.
Babad daw sa drop.
Oh. Oh, sa pala.
Opo.
Okay. Ano, kilala niyo sila Kuya Bal? Ate, Kalingap Rab. Team Kalingap yan. Ay, hindi. So pinapakilala ko po <laughs> uh, Team Kalingap po dito sa Palawan City, no? Palawan, pinakikilala ko po ang uh, Team Kalingap, ano? Sila Kuya Bal, Ate na Kalingap Rab.
Parang familiar po.
Ayan, si Kalingap Rab, yan. Si Kuya Bal, basta Team Kalingap po. Isa po tayo sa Team Kalingap na talagang uh, ang hangarin po namin ay uh, tumulong din sa mga nangangailangan na yun nga, yung nakaka-inspire ba?
Ay. Baka na nila. Baka na.
Siyempre, masipag, na deserving na tulungan.
Wala sila eh.
So yan po sila ate, ano. Salamat, salamat!
Salamat
Thank you po.
So yan, patuloy kami sa aming uh, pagtitinda kasi marami kami titinda.
po.
<laughs>
<laughs> Uh, yan, oh. Uh, salamat eh, ha. Uh, hanggang sa susunod at sana po ay uh, makapanood at uh, tulungan natin si ate na makatayo, no, muli sa, sa kanyang uh, sariling uh, diskarte.
Salamat po. Opo.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.